Pinapaalis na po kami doon sa tinatayuan ng bahay namin.
Naipakita na namin mga dokumento, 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 dokumento lahat. Wala kayo dyan.
Magbalot-balot ka na kasi aalis ka na dyan.
Ngayong gabi, tunghayan ang mga kwento ng mga taong nilabanan ang pang-aabuso ng mga kapangyarihan, pagpapahirap sa mga proseso at pag-abandona. Paglaban para sa bahay na matagal nang tinitirhan, bahagi ng bahay ng isang ina, winasak ng mga taong inutusan ng Homeowners Association. Wala namang papeles o utos ng korte ang nangyaring demolisyon. Kaya ang dalawang panig maghaharap sa case to face to face to face. Paglaban para sa pangalan, isang anak na piniling gamitin ang apelyido ng ina. Mahihirapang ipabago ang birth certificate niya dahil pinagpapasapasahan ng mga pinagtatanungang ahensya. Kaya lalapit na siya kay Kuya Alan para humingi ng payong kapatid. Ipinaglaban ang sarili sa kabila ng pagtatwa ng sariling pamilya. Dating palaboy at nanlilimos, ngayon ay graduate na at inspirasyon pa ng marami. Ang kwento ng pagpapatawad, pagtindig at tagumpay, tunghayan sa Cayetano Inspiring Stories. Ang mga kwento ng pagpupursigi, paglaban at paninindigan. Nandito ang lahat ng yan sa Cayetano in Action with Boy Abunda.
C I A with the A. Aksyon noon ni kumpanyero, itutuloy natin ngayon. Payong kapatid, ang aming hatid, ibahagi ang biyaya at saya. Cayetano in action with Boy Abunda. C I A with the A, C I A with the A, C I A with the A.
Ito po ang Tanong ng Pilipino, and we would like to thank the Origin Restaurant dito po sa Brittany Hotel. Maraming maraming salamat at kasama ho natin ang ating mga abogado, uh, Attorney Marian, Attorney Mark, at Attorney Badet. Kumusta ho kayo?
Okay naman. Okay naman po.
Kayo ba'y handa na sa mga tanong ng Pilipino?
Opo.
<laughs> Ang abogado ba may sagot sa lahat ng tanong na legal?
Ah.
Dapat po.
Dapat.
Dapat.
Kasi yun ang inaral mo, no?
Yes po. Kaya,
Pero nagkakamali rin ba ang abogado sa opinyong legal?
syempre naman po. Kaya meron tayong continuing legal education for lawyers. No? Required ka to refresh
Oh.
Mandatory yun.
refresh your um, knowledge of the law.
Ano yan? Every year?
Every
Every three
Every three years.
three years.
years.
Every three years. Ano yan? Para ma-update ang iyong
Yes po.
Mhm, yes po.
kaalaman tungkol sa jurisprudence?
Mm.
Dahil nagbabago yan, ano?
Yes, nagbabago po.
Yes.
Ano nga ba ang jurisprudence? Ano bang ibig sabihin yan?
Ah.
Mga desisyon po ng Korte Suprema. Sa, kasi sa batas natin, ang desisyon ng Korte Suprema ay parte ng batas ng Pilipinas.
Mhm.
Ayun.
Po. Kaya ang tawag din dito ay case law.
Parang Yes, case law.
Case law.
Law. Opo. So parang may legal authority siya, same as the laws passed.
Mm-mm.
Mhm, kasi para siyang interpretasyon po ng Korte Suprema sa mga batas na na naipasa.
Mm.
Napapag-usapan ho natin ito dahil ang uh, buwang ito po ay World Youth Skills Day. Kaya ang ating mga katanungan dito sa Tanong ng Pilipino ay may kinalaman sa youth. Let's go to the first question. May anak na senior high graduate yung isang kakilala ko. Hindi daw niya kayang pag-aralin sa college yung anak niya. At gusto na rin daw nung bata na magkatrabaho agad. May training daw ba na pwedeng pasukan yung anak niya para makahanap agad ng trabaho?
The short answer, syempre, is yes. Sobrang dami pong available trainings for a senior high school graduate to to land a job, no? Pero linawin muna natin for context. Uh, pag, uh, under our law, yung K to twelve program natin, ideally, yung objective niya is once you graduate, dapat job ready ka na.
Oo.
That's the reason why we passed that law, no? So, for example, um, senior high school graduate ka tapos yung track mo ay technical vocational uh, na track, no? Dapat meron ka ng equivalent competency for a national certificate level two. Pero syempre, alam naman po natin na we are not at that level yet. Parang meron pa rin hesitation yung mga private industries to to hire yung senior high school graduates. Maraming TESDA programs po that would um, help that uh, senior high school graduate to parang palawa- palawakin pa yung competence niya in a particular field of choice uh, and to get a higher level of certification na mas employable po.
Okay. Pero may sense of urgency ang tanong.
Mhm.
Pagkatapos ng senior high, eh gusto na magtrabaho, makatulong sa pamilya, at gusto ng bata magtrabaho na. So, ang sinasabi ng batas ay employable na ito doon sa K to twelve program. At dapat yan ay naiintindihan natin. Kasi may mga magsasabing employers, halimbawa, ay, hindi pa eh. Kailangan. Dapat hindi. Depende sa trabaho ang pinag-uusapan natin.
Yes, yes, sir.
Yes.
Oo. Kuya Boy, gusto ko lang idagdag na pwede rin pumasok si si sir sa sa government kasi may recent uh, C S C resolution ngayon na inissued just this year na yung mga graduates ng senior high school under the TechVoc track ay pwede na siyang pumasok as government employee.
Mm-hmm.
Kailangan lang niya makatapos ng N C two. Na yun naman yung sinucertify after you graduate.
Yes.
Okay? So, yun ang kasagutan. Ito na ay Ang tanong ng Pilipino number two ay mula kay Alex Dolar mula sa Santa Mesa, Manila. Tambay sa talyer, yung twenty-one-year-old na out-of-school youth sa barangay namin, kaya napakagaling na niyang mekaniko. Ang tanong niya, paano daw siya magkakaroon ng TESDA certificate kahit natuto lang siya sa karanasan?
Oo. Ah, Tito Boy, pwede po siyang lumapit again sa TESDA. Kasi yung TESDA, meron po siyang programa yung, um, Recognition of Prior Learning or R P L under Memorandum Circular twenty twenty-one. So dito sa program na ito, pwede siyang mag-apply, isubmit lang niya yung mga application documents, pwede siyang mag-register ay, ah, sa TESDA at isubmit lang niya yung kanyang mga application documents katulad ng litrato ng kanyang, um, actual work experience or yung kanyang, ah, mga, um, certificate ng kanyang employer na talagang siya ay napakahusay na automotive.
Napakahusay. Oo.
Mhm.
Um, and si TESDA ang mag-a-assess sa kanya kung siya ay pwede mabigyan ng certification, katulad ng nabanggit kanina, national certificate. Um, and then after this, saka po siya mabibigyan ng certificate of, um, achievement ng TESDA. So,
Napakaganda.
Mhm.
opo, meron pong ganito. Kailangan lang niya mag-register.
Ganda. May nais kayong idagdag, Attorney
Opo.
Oh, actually mabilis lang mag, ah, mag-apply sa TESDA, no,
Marian?
Oo.
Tito Boy. Merong app, eto sa Android, sa mga Android phones. Um, da-download lang nila to and then pwede na silang mag-register doon or pwede sila online sa TESDA na website.
Alam ko kung bakit tinatanong yung TESDA. Madalas kong naririnig yan eh. Ah, may certificate ka ba mula, mula sa TESDA, di ba?
Mhm.
Ay kinakailangan lamang natin humalaman.
Mhm.
Narito naman po ang uh, tanong ng Pilipino number three mula, mula naman kay Marites Aldea. Uh, si Marites ay taga Candelaria, Quezon. Magandang gabi po sa ating mga kababayan sa Quezon. Sabi ni Marites, youth leader sa lugar namin yung pamangkin ko. At gusto daw niyang mag-propose ng isang youth project sa aming barangay. Paano at saan makakakuha ng suporta ang project niya, lalo na at para sa kabataan naman ito?
So, dapat umpisahan siguro ng pamangkin niya sa pagbuo ng isang proposal. Ano po? Dapat medyo solido ang kanyang proposal, no?
Tama.
So, pagkatapos niya po maayos yung kanyang, um, proposal, pwede po siya pumunta sa barangay. Kasi ang barangay po natin, ten percent po ng ating budget sa barangay is naka-allot po sa mga kabataan. So, ito po yung sa Sangguniang Kabataan. And then from there, pwede din po siyang, um, humingi ng tulong sa L G U, sa Office of the Mayor, or kung may Youth, um, Development Council ang isang L G U, pwede po siyang humingi.
Pwede ba siya dumiretso doon sa Office of the Mayor kahit siya'y pumunta na sa barangay? Halimbawa, walang maitulong ang barangay dahil na nagastos na ang pondo sa iba't ibang projects. Halimbawa, Can she or he actually go straight to the office of the mayor?
Yes, okay po.
Okay.
Pwede po.
So siguro, ang initiatives initiated by young people for young people, yung sinasabi niyang programa para sa kabataan.
Opo.
Naku, napakaganda naman itong ating usapang ito. <laughs> Kaya maraming maraming salamat, Attorney Mark, Marian at uh, Badet. At uh, maraming salamat sa inyong lahat na nagtatanong. Uh, at kung kayo'y may mga katanungan, all you have to do is uh, i-post niyo po yung inyong uh, katanungan sa comment section ng ating social media accounts. Dahil ang tanong ng Pilipino, sagot ng Cayetano in Action with Boy Abunda.